Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. May pinya po akong babalatan. Binigay ni Madam. <laughs> Binigay itong pinya, babalatan ko po siya. Yan. Itong pinya ay mayaman sa protina. Maganda raw itong pinya na to, mga amiga. Mayaman sa prutas, mayaman sa ano tong pinya.
Sana huwag muna matapos. Para
Ito ang prutas na mayaman sa protina.
Joke lang yun.
Ayan, balatan natin. Pinababalatan ko to eh, walang magbalat. Ngayon, ako na lang ang magbabalat. Ayan, babalatan ko siya, mga amiga. Marunong naman ako magbalat nito. Kaya, itong pinya na to, galing pa raw po ito ng Laguna, sabi ni Ma'am. Salamat po sa pinya, Madam. Yan. Alisan ko lang po siya ng mata. Nung araw, sawa ako nito sa ano, sa probinsya namin. Kasi may tanim yung tatay ko ng pinya. Oh, talaga naman po. Pero ito yung prutas na hindi ko matagalan talaga, mga amiga. Kasi maano sa dila. Masusugatan ang dila ko. Makakain lang ako ng kaunti. Pag may ano sa amin, San Juan. Kita po yung San Juan pagdating ng June 24. Nako, nung araw, itong pinya na to, talaga namang sawa po kami sa pinya. Pagdating po ng ano, ng tawag na San Juan sa probinsya, sa Leyte. Oh, sawa po tayo nito, mga amiga. Talagang ano po ako sa pinya. Kasi maraming tanim din ng tatay ko nung araw nung nabubuhay pa. Ayan. Miss ko itong pinya na to. Ganitong binabalatan. Ayan. Oh. Ayan po. Alisan ko lang po siya ng ano.
Yan po. <laughs> Ganito lang po mag ano nang po ng mata. Talagang aanuhan po siya yung yan. Ganyan po ang mag-ano ng pinya. Ayan, wala na po siyang mata. Ano na po. Ayan. Ayan po. Ayan. Tara, kain na po tayo. Kain na po. Hugasan ko muna tapos lalagyan ko ng asin. Bye-bye po. Salamat po sa panonood.